You know, woohoo! Last day of work. Last day na ng work natin at <clears throat> it's New Year vacation na naman. <laughs> Oh, luwag ng kalsada. Ang sarap! Yuhu! Oh, vacation feels like. So, sa lahat po ng magbabakasyon ngayon, ingat po kayo lagi, boy. Mga boy, mga ma'am. Medyo maluwag yung kalsada ngayon kasi ano eh, wala nang masyadong mga tao. Kasi uwian na sa mga probinsya, bakasyon na syempre. <laughs> Ang sarap! <laughs> Yoo! I'm home! Yeah! Parang kulang talaga yung ano ng ano eh, gulong ko eh. Ayun, flat nga oh. Kulang nga. 2-1. Parang kulang talaga yung hangin ah. Buti na lang meron ako ditong portable na inflator. Ayan. May nabili tayo dito sa ano, sa TikTok shop ng Xiaomi portable inflator. Ito guys, papakita ko sa inyo to. Malupit to guys.
Gamit na gamit to in case of emergency. Gaya niyan. Kulang yung ano, tawag dito, hangin ng gulong ko. Kaya hangin natin. <clears throat> Hahanginan natin gamit tong Xiaomi. Ayan o. Ayan guys oh. Malupit to. Ayan. Maliit lang to pero malaki yung gamit na ito. Lalong lalo na sa mga nakamotor na gaya na lalong lalo na sa mga nakamotor na gaya natin. Ayan, i-ano lang natin yung ano, pito. Ayan. Ayan, pito, 'di ba? Atras pa natin konti para ano lang kasi, maikli lang yung wire ng ano, ng wireless mic, in portable inflator. Ngayon, magse-search ako ng tamang PSI ng XSR 155. Ayan. So the required tire pressure for Yamaha X155 front tire is 29 PSI. Tapos sa rear naman is 33 PSI. So ayan. So para ma-open to, para mag-function siya, kailangan tanggalin mo muna yung ano, tawag dito, yung hose niya dito sa pinaka body niya. So para tanggalin yon, ganyan lang. At mag-on na siya. Ayan. So ngayon, tawag dito, may choices to eh. Eto, press natin to. Ayan o, may choices para sa bike. Meron din para sa motor. Ito sa motor. Ano. Tapos meron din sa kotse. Meron din sa ano, sa scooter. Ayan. And then meron din sa bola, no? Ngayon, tatanggalin lang natin yung ano, takip ng pito. Ayan, naka ano yan ha. So PSI natin ng 33 kasi sabi sa Google yung ano na ito, madali lang siya kasi ito lang, isusuksok mo lang to. I-thread mo lang to dito sa may ano, sa may pito. Yan. Thread lang natin yan. So mag-lock siya. Yan. And then i-ano natin dun sa 33 PSI. Pagka ganyan, naset mo na yung PSI. Ano natin to, magasgas. Set mo na yung PSI, pipindutin mo lang yung ano, yung gitna. 33.
Ayan na. Kusa siyang ano, kusa siyang hihinto pag na-reach niya na yung ano, 33 PSI. Ano? 24. 25. 26. Tigas no. 27. 7, 28, 29. Oh, 28, bumalik. 29. 30. Ayan na, 30. Walang cut to guys ha. <clears throat> 31. Sir. <laughs> Thank you. <clears throat> 32. Ayan na. Last one. Ayan, tigas na oh. Tigas niya na. Pagka pumalo ng 33 yan, ayan. Automatic siya nag ano, diba? Automatic siyang ano, tawag dito, namatay. Diba? Ang init. Ang init. <laughs> Hindi ka na mag-aaksaya yung oras na pumunta pa ng mga vulcanizing shop or mga pahanginan. So para ma-shutdown mo siya, isusuksok mo lang ulit yung inflator niya. Tapos, ganyan, automatic siyang sa shutdown. Napakalaking tulong nito guys sa mga motorista o mga bikers, no? Kapag bumabiyahe kayo, kasi hindi natin alam kung anuhan tayo ng hangin eh sa gulong natin. Napaka-importante ito. Kaya kung ako sa inyo, bili na kayo na ito. Nasa ano lang yan. Lalagay ko lang yan sa ano, yellow basket dito sa may TikTok shop.
Okay. Napakalaking tulong guys. Kaya ako, eh walang compartment yung ano ko eh. Walang compartment yung motor ko. Kaya lagi akong may dala-dalang ano. Sa bagay, lagi naman akong nagba-backpack. Kaya ano, tawag dito. Lagi ko siyang dala. Kasi nga in case of emergency. Kagaya nga ngayon, kanina, naramdaman ko na parang maano yung gulong ko. Kulang sa hangin yung gulong ko. Kaya inanuhan ko na. Ayan oh. Oh, tigas na. Na okay. Kaya guys, ulitin ko, nasa yellow basket. Aray, nasa yellow basket yung ano, nasa gilid lang. Kung dito or dito. Saan sa yellow basket lang. Kaya ano pa inaantay nyo? Check out na kayo guys. At ako'y papasok na sa bahay. Okay. Bye-bye!